Naaalala niyo po yung pahayag na ito si Badoy uh, nung sila ay um, na-contempt na nga at dapat nang i-detain. Ang sabi niya, um, ito yung paraan niya. Lahat ng ginagawa daw niya ay sign of how much she loves our country. Yon. At siya po ay napahiya doon sa Kongreso dahil merong uh, kongresista na sinagot siya na walang monopoly pagdating sa love of country. Lahat tayo, innate sa atin bilang Filipino na mahal natin ang ating sinilangan, ang ating bansa. Minsan nga, sa case ko ah, minsan, okay, i, i, or tawagin nyo na ako ng kung ano-ano. Pero parang napakasakit na tanggalin mo sa akin yung, yung pagka-Filipino ko. Okay, tawagin mo na ako ng kung ano-ano, kung ano yung nakikita niyo sa akin. Pero hindi hindi niyo matatanggal yung pagiging Filipino ko. At hindi hindi niyo rin matatanggal, hindi niyo man alam, wala kayong idea kung gaano natin kamahal ang ating bansa. Alright, so yan yung madalas ipinagyayabang ni Badoy. Kung talagang mahal mo ang ating bansa, abay sana huwag mong ilagay sa kapahamakan ang marami nating kababayan sa ginagawa mong panre-red tag. Talamak ang ginagawang ito nitong si Badoy. Pero ito yung pinakamatindi. Bakit hindi matatawag na pagmamahal sa bayan ang ginagawa nitong si Badoy? Or bakit hindi mo hindi pwede nating sabihin na mayroong totoong pagmamahal itong si Badoy sa ating bansa? Ito yon. Abay, napakaganda na itong pahayag na itong si, si Mayor Magalong. Sabi niya, um, for Miss Badoy and Mister Celiz, manipulating facts and distorting reality for personal or political gain is not love of country. Tumbok na tumbok. Okay? Politiko or pagiging politiko, pwesto sa gobyerno, ang target ng mga katulad na si Badoy. Kaya sumasamba. Okay? Kaya naandyan sa isang istasyon at nagpapagamit. Di ba napakasaklap? Tapos sasabihin niyo, you love our country? How dare you? Yun na lang siguro masasabi natin, di ba? Nakita naman natin kung gaano katalamak um, ang kasinungalingan na itong dalawang ito. Gaano katindi na mag-criticize at atakihin. Ito hindi simpleng criticism lang eh. Matindi niyang atakihin ang mga institusyon na sa tingin niya or na alam niya ay na alam niya ay nasa katotohanan. Na alam niya ay um, threat sa mga ginoo, sa mga sa mga o sa kanyang mga sinasanto katulad ni Duterte at ni Marcos Junior kung kung yun nga, 'di ba? Matindi. Manipulating facts and distorting reality for personal or political gain is not love of country.
Personal ang interest na itong si, si, si Badoy at si, si Calvo. Napaka-personal. Meron tayong nabasa na isang isang post tungkol nga dito, dito kay Calvo. At marami nga daw kasinungalingan tungkol sa kanyang buhay itong si Calvo. So doon pa lang sa sarili mo, nagsisinungaling ka. Tapos i-claim nyo that you are doing all this for the love of country? Ironic naman yon, diba? A true patriot champions truth, truth, and integrity above anything else. So, napakaliwanag ay yung mga taong naniniwala at pinaglalaban ang katotohanan, yon ang mga taong totoong nagmamahal sa ating bansa. At yung mga taong puro kasinungalingan at kabulastugan, abay, mga demonyo ang tawag sa, sa mga yan. Let this be a lesson to all that lying has no place in our country. Talamak na talamak ang pagsisinungaling. Okay. Naging normal ang kasinungalingan dahil meron tayong leader, dating presidente, na, nako po, ay talamak na talamak magmura at magsinungaling on national television. So akala ng mga kababayan natin, normal na yung ganon. Good luck sa inyo.